pagtalikod sa Panginoon, hindi na daw ito bago, dahil ito ay nangyayari na. At ang unang kawikaan ay naglalarawan ng isang aso na bumabalik sa kanyang sariling suka. Ito ay nagpapakita ng isang bagay na kasuklam-suklam at hindi natural, na naglalarawan sa kahangalan at suklam-suklam ng pagbabalik sa kasalanan pagkatapos maranasan ng kaligtasan. So tayo mga Kristiyano, pag tayo bumalik sa kasalanan natin, ay kinukumpara tayo sa aso na tayo sinuka na natin ang ating mga kasalanan, pero binabalikan at kinakain pa nito. At ang pangalawang kawikaan ay naglalarawan ng isang baboy na kahit nalinis na, ay bumabalik pa din sa maruming putik. So ipinapakita nito na ang mga tao, kahit nakaranas ng paglilinis at kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo, ay maaaring bumalik sa kanilang dating makasalanang pamumuhay kung hindi nila iingatan ang kanilang pananampalataya at pagsunod. So sa pangalawang kawikaan ay ikinumpara naman tayo mga Kristiyano bumalik sa makasalanan sa isang baboy na bumalik sa putikan na kahit kakalinis lang, bumalik ito. So tayo, pag tayo nakaranas na ng kalinisan at kaligtasan sa Panginoon, huwag na tayo alis at hindi, huwag na bumalik sa kasalanan. At ang talatang ito ay gumagamit ng dalawang kawikaan upang ilarawan ang kabiguan at kahangalan ng mga tao bumabalik sa kasalanan pagkatapos maranasan ng kaligtasan at kalinisan sa pamamagitan ni Jesucristo. Ang pagbabalik sa dating kasalanan ay tulad ng aso bumabalik sa kanyang suka o baboy na bumabalik sa putik pagkatapos maligo. Ang mga larawan na ito ay naglalarawan ng pagkasuklam at kahangalan ng pagbabalik sa mga kasalanang pamumuhay at nagsisilbing babala sa mga mananampalataya na manatiling tapat sa kanilang pananampalataya at pagsunod kay Kristo. So, unang tanong natin, ay, ano ang sinasabi ng Biblia sa taong ligtas na na nanumbalik sa kasalanan? Ang sagot po ay tulad ng aso at baboy.